Yun, oh. Magluluto tayo ng SiNUKMANI. Ito yung, uh, ano ba tawag dito ang iba, amiga?
Biko.
Biko. At uh, meron na itong uh, gata at saka, at saka ano, amiga?
Tubig, yun, tsaka yung malagkit na kape.
Yun, may gata na at saka yung malagkit. At saka siyempre gagawa tayo ng biko. Hindi kasama to kasi gagawa ko ng uh, uh, cucumber juice natin. Meron ditong anong lahok na, amiga?
Lagyan ko ng langka.
Langka at siyempre ito ay ito nga yung nilagay ni amiga, yung gata.
Gata.
At saka ito galing Pinas. Pakita mo nga, amiga, yan galing Pinas na gata mo. Ayan o. Oh. Coco Mama. Dalawang Coco Mama. Daw walang bang gata ilalagay mo?
Oh, meron na doon yung nakalata. Isang lata nung sinaing ko siya. Ito kasi gagawin ko latik yan.
Gagawin daw niya yung latik yan. At ako naman, habang si amiga gumagawa ng biko, gagawa tayo ng cucumber juice. Lalagyan natin ng mint yan. Tapos uh, ito, lalagyan siyempre ni Amiga ng langka, pampasarap sa biko. At dito sa biko nga, dito nilagay ni Amiga at niluluto yung gata na may uh, malagkit na yan dito sa ating uh, rice cooker. At simulan natin ang ating uh, lutuan na naman dito sa kusina ni Amiga. Kung sino ang bago sa channel natin, nandito tayo sa kusina. Ayan ang kusina ni Amiga, magulo. At kasi naglalaba kami at naglalaba siya pala. Ayan. At ito yung luluto natin mamaya-maya konti, hipon. At uh, meron tayo itong gagawin juice. At ito nga yung ating magiging merienda, biko. Yan o. Dahil taga-Pasig kami ni Amiga, shout out kay Vico Sotto. Kaya sa mga taga-Pasig, para sa inyo itong ginagawa ni Amiga. Gawa tayong biko. Kaya simulan ko na rin yung paggawa ko ng ang aking, uh, ito, ang ating uh, gagawing juice. Simulan natin ang ating uh, cucumber juice. So, ha?
Sa baba, Bi. Bi, sa baba.
Ito, uh, simulan natin. Yung, ito medyo maingay ito at uh, pasensyahan nyo na at uh, kung kayo ay uh, diretso na natin. Tingin natin, huwag natin gayatin. Okay na ba itong gayatin, amiga?
Gagayatin.
Ha?
Gagayatin.
Lagi natin. Gayatin daw natin.
Hindi mo diretso.
Kaya atin natin. Hindi, kahit uh, pinutol ko na lang ng ganyan, pwede siguro yan. Tapos, start natin. Hindi pa pala nakasaksak. Oh my God. Hindi pa pala nakasaksak. Paano gagana to? Simulan natin ang ating cucumber juice.
Gawa na tayo ng latik. Ito yung Coco Mama. Dalawang sachet.
Ito yung ginagawa ni Amiga na latik. At syempre, tapos na yung aking ginagawa dito. Yung ating uh, cucumber juice. Yan, lalagyan natin ng mint para masarap. Tapos lagyan natin sa ref. Sabay biko. Yun, solve na naman ang ating kainan, merienda dito sa Kuwait. Habang si Amiga naghuhugas dyan at uh, kanyang iniintay itong kanyang uh, latik at ang kanyang uh, ginagawang uh, gata na may malagkit na. Ito lang bahagi nito, Amiga. Gata lang at saka langka.
Saka asukal.
Saka brown sugar, no? Yan, latik na ba yan, Amiga?
Mm.
O, oh, konti pa.
Brownin lang ng konti. Okay na.
Yan. At hintay. Pagkatapos ng latik na yan, ano bang kasunod niyan? Lalagay mo na yung kanin? Hindi pa.
<clears throat> Mm-mm. Gagawa ulit ng ano, gata. Tapos lutuin yung ano, brown sugar tsaka yung langka. Tapos lalagay na yung malagkit na nilo-, na sinaing natin.
Yun, no? Wala pang isang oras, kayang-kaya pala yan. O lampas, no?
Isang oras.
Isang oras. At uh, ito yung gata ni Amiga. At uh, yan nga, yung malagkit ang gamit ni Amiga. Tayo natin. Siguradong itong uh, ating uh, tandang kung tanda ko itong sinukmani na ito. Kwanto eh, ito yung mga pambatangas. Ang tawag dito talaga sinukmani. Pero Biko, kung ikaw ay uh, taga Pasig. <laughs> Vico Sotto.
Sa mga Manila.
Biko.
Biko talaga.
Yan yung ilalagay mo sa ibabaw, di ba?
Yes po.
Yan yung ating latik. Parang bawang, no?
Ang liliit naman. Hindi siya malalaki.
Yan yung Coco Mama.
Mm. Pero at least daw, tignan mo, naglangis talaga siya.
Kaya nga eh.
Yung iba hindi naglalangis eh.
Yung Coco Mama mong yan, galing pang Pinas talaga yan. Ewan ko kung may Coco Mama dito sa Kuwait. Wala ata, no?
A few moments later.
Habang si Amiga doon ay uh, nagluluto ng uh, biko. At tapos na rin tayo mag-juice ng ating pipino. Ayan. Kunin naman natin itong ating nilabhan. Mais ba itong ano na ito? Planggana?
Mm.
Ito?
Mm.
Dito sa Kuwait, madali magpatuyo ng labahin ngayon kasi nga mainit. Hindi katulad ng winter, umaabot ng two days. Pero ngayon, kahit kalahating araw lang, tuyo na kasi nga sobrang init. Umaabot ba ng uh, temperature dito ngayon, amiga, ng ano?
Kwenta.
fifty, no? Yan, okay na. At uh, konti lang yung aming labahin ngayon kasi nga naisalang na ni amiga kanina umaga yung iba. Lalo na yung uh, kanyang uniform. May isasalang ka ba doon? Wala na.
Wala na.
Sampay na natin to, mga amigo at amiga. At uh, okay na ang ating uh, routine tuwing day off, ang paglalaba.
Ano bang ginagawa mo, amiga? Ano bang nangyari dyan?
Naglagay ulit ako ng isang can ng ano, gata. Tapos dinagdag ko itong natirang powder ko nung nakaraan na nagluto. Ay, ikaw pala. Sobra mo to nung nagluto ka ng ano. Tawag nun?
Ng curry?
Curry. Chicken curry. Lagay natin yung langka.
Yun. Yan yung tinatawag na Bluetooth.
Sarap. Sarap mm.
Sarap niyan. Yan din yung nagpapasarap sa kanin, no? Sa biko. Paborito ko yan, biko. Tanda ko mga kakanin dati na gusto ko.
Dagdag ko pa.
Bibi, biko at saka yung isa ng kulay, pa, anong tawag doon? Yung kulay puti, nalimutan ko na kung anong tawag doon. Pichi-pichi. Yun. Isa sa gusto ko yun eh. Pichi-pichi, biko, at saka itong uh, kutsinta. Yun. Lalo na yung may nyog. Yung masarap. Kasi yung kutsinta, wala siyang lasa pagka walang nyog. Kaya masarap yun. Bukod dito sa kwan. Yun ang mga nagustuhan ko. Hindi ko nga masyadong paborito ang puto eh. Kutsinta, pichi-pichi, at saka itong biko. Paborito natin kakanin to. Puto hindi ako masyado. Pero okay lang din naman. Lalo na kung puto pao, yun. Pwede, pwede. Kasi mahilig tayo sa siopaw. Ano na yan, Mega? Brown sugar na.
Mm-mm. Hindi natin masyadong tatamisan, okay?
Hindi natin tatamisan. Kasi, kuha na.
At,
Sobra tayo sa matamis nung nakaraan. Kasi, nung nakaraan, ang kinain natin ay, uh, anong tinapay yung binili ko yung may gatas? Parang pilipit, parang donut. Kumain ako nun, matamis. Kaya, medyo okay na hindi masyado matamis. Pero masarap yun. Ang tawag ba yun, amiga? Pilipit donut?
mm, pilipit ang alam ko dun. May iba pang tawag yung iba ng ano, depende.
Ay, halo-haluin mo lang.
Oo, pakuluin. Tapos isalma yung ano, sinaing ko nga kanina.
Diretso mo na sinaing niya pagka kumulo. Uh, hintayin natin kumulo pala. Basta halo-halo lang ngayon.
Ilalagay na natin yung sinaing natin na may gata. Ayan. Sasampay si Don Guidote. Ang hirap tuloy mag-video. Mm. Lagkit.
Hindi ka na. Nahihirapan akong mag, ano. Tapos, sawsaw mo lang siya sa asukal. Yun na yun.
Ang tawag pala sa inyo yan ay inangit. Yung mga tutong.
Oo, yung ganito. Hindi, yung mismong sasaing mo yung malagkit sa gata.
Ah, ganun?
Sasaing mo siya sa gata, tapos sasawsaw mo lang siya sa ano. Sa asukal.
Sa asukal.
Mm-mm. Pwede ring ano. Alam mo ba yung sa mango sticky rice? Ganito lang to eh.
Hmm. Ah, talaga?
Yung malagkit na kanin, sasaing lang sa may gata. Tapos, bubuhusan lang din nila ng ekstrang ano, coconut milk. Tapos, may ano ka na, mangga na hinog.
Mango sticky rice na. Oo, ayos.
Oo.
Pwede, kaya pwede pala natin gawin yan, ha?
Sa Pilipinas nga, ninegosyo na nila yung ganito eh.
Mango sticky rice.
Mango sticky rice. Oo. Kita ko na.
Isang kilo pala yung malagkit ni Amiga na yan, yung kanyang ginagawang biko. Balikan natin yung kanyang ginagawang biko at uh, sure ball na masarap na merienda to. Yan, kamusta natin si Amiga kung ano nangyari sa kanyang biko. Biko Sotto. Ayan, no? Kung ikaw ay taga Batangas, SiNUKMANI ang tawag. At taga Mindoro.
Biyawakan mo nga dito. Kasi malagkit na siya. Ang hirap na gumagalaw kung saan.
Malagkit na siya, ha? Pag pala nagluto ko yan, hindi ka pwedeng basta-basta maghugas kasi uh, parang uh, halo ka ng halo, mapagod ng kamay mo, sabay mapasma ka, no?
<laughs>
Para ka ng plancha. Kailangan malagkit na malagkit. Yan ang biko ng Amiga, biko ng Kuwait.
Para mahalo
Ito ang ating magiging merienda. Mga ilang araw na meriendahan to. Mga siguro isang araw. <laughs>
isang araw.
Alam niyo naman kami ni Amiga, mahilig kami sa kwan, sa pagkain.
Grabe naman.
Itong pinakakahinaan namin ni Amiga, yung pagkain. Ewan ko ba, pagka pagkain ang pinag-uusapan, hindi namin na maiwasan. Maiwasan ang bisyo pero ang pagkain hindi.
Kasi pagkain ng bisyo.
Kasi ang naging uh, bisyo namin pagkain. Ito na kinahiligan namin ni Amiga. Kahit ano.
Basta masarap, nakakabusog at talagang kakaiba. Yeah, kakaiba.
Doon yata, doon yata tayo nagkasundo sa pagkain.
Saka siyempre, pag nasa Kuwait kasi gusto mo subukan lahat ng pagkain dito, lalo na yung mga pagkain Indiano, pagkain Arabic, yan, lalo mga biryani, mga mutton, mga kaday, yan mga hilig na yung pagkain, mga kakaiba. Habang nandito kami sa Middle East, titikman namin ni Amiga ang mga pagkain dito, siyempre. Kasi pag nasa Kuwait, ah, sa Pilipinas na tayo, mahirap na nating uh, mabili yan. Uh, ibig sabihin, mahirap nang hanapin kasi hindi lahat nagtitinda ng mga ganong uh, klaseng ulam. Tapos, siyempre, kung meron man, siyempre mahal. Kaya dito pa lang, talagang uh, sinusulit na, sinusolid na aming amiga. Solid na, sulit pa. Kaya sinusolid na. Mahirap pala, halo ng halo. Para ka pala naghalay ang ubi dyan.
Halo kay ube.
Ha?
Halo kay.
Halo kay ube.
Para kasi mahalo ng gusto yung gata at ano, sukal.
Yan na, okay na ang ating uh, biko. At uh, palalamigin pa ba natin sa rep to? Hindi na, masarap yung mainit, di ba?
Hindi na.
Yan, okay na ang ating biko. At uh, ito ang inaabangan ko siyempre, ang ating uh, tikiman at uh, kakainin merienda. Kakanin biko.
Wala, wala na akong latik. Ay, wala nang oil.
Yan yung latik na amigo.
Hindi mo siyang lagyan ng oil. Kaya mo na, hindi naman na siguro.
Ito yung magiging lagayan ni amiga.
Ano yan? Hindi ko siya nilagyan ng oil. Ilagay ko kasi dito.
Hindi mo siya nadidikit yan.
Yung pinaka, tawag doon?
Latik.
Yung oil ng latik. Anong tawag doon?
Coconut oil.
<laughs>
Okay ba yan? Yan na, ang ating uh, biko. Order na kayo kung kayo nasa Kuwait. Hmm. Ang ating uh, biko ala amiga.